Namimiss kita, kailangan ko ng ganito, kaya ayaw kitang payagan. Tapos ang sagot naman niya, total wala naman ako dyan, edi gumamit ka muna sa iba.
Ha? Susunod oh, no. Mo o hindi?
Sinunod ko po.
Okay. <laughs> Masunurin pala ito, sir.
Ang gusto niya po, kada nag-video call kami, maghubad ako sa harapan niya, pakita ko yung buong katawan ko, ganun. Buong mukha ko sa kanya. Siyempre, sa sobrang visit ko, sir, sabi ko, asawa mo ko, di ba? Hindi mo kaya respeto. Kung di mo kaya, di maghanap ka ng babae, di ka makatiis. Mamatay na lang ako kaysa bumalik ako sa'yo. Sumpa yan. Hindi.
Sige na, miss na miss na kita eh.
Hindi po. Hindi po. Hindi, hindi.
Ay.
Mahal naman kita.
Ko lang, ngayon ko lang minahal yung sarili ko.
Ay.
Huwag mo na akong guluhin. Hindi na, hindi na. Hindi na.
Kita. Ina, fifteen years tayong nagsama eh.
Hindi na nga, hindi na.
Dahil lang pagkakamali ko.
Hindi na po.
Sige na! Nag-iiyak mo naman sa akin eh.
Oo.
Sana pa ni Sir Raffy. Pag ako nagkamali, ako na mismo ang magpapakulong sa kanto dito, ako na mismo pupunta.
Paano naman yung sarili ko?
Hindi ko na gagawin yun. Hindi na kita eh.
Hindi naman kanya sasaktan, ma'am. Siya yung nagpapaliwanag lamang po. Promise. Hindi ako papayag.
Naging responsable naman ako, di ba? Pera mo pinapadala sa akin. Napupunta lang, di piso wala akong ginastos. Ultimo chinilas lang nagastos ko doon. Pinapadala mo sa akin pera, napupunta naman sa kabutihan. Biling gamit, biling T V. Sinasabi ko naman sa'yo yan. Ngayon pinapalayas mo ko sa bahay dahil ang sabi mo ikaw ang nagbabayad. Ikaw naman kasi may kagustuhan doon. Ang sabi mo ikaw ang sa bahay. Ako naman ang sa gastusin sa bahay. Ikaw ang bil sa kuryente tubig. Pero may trabaho pang gabi. Nagkikipag-meeting ako sa eskwelahan para lang sa anak natin.
Obligasyon mo yun, natural yun. Pa- magulang ka eh.
Yun nga ibig kong sabihin. Responsable naman ako kahit ako ginawa ko yung makasalanan na yun. So,
Matanong ko lang po, ma'am. Nakita ko malaki ang kasalanan talaga nitong si Sir Bobby. And meron din po kayong kasalanan. Ano po? Kung pag-uusapan po natin yung mga bata, alisin po natin yung pareho kayo may kasalanan. Ano po yung nararapat gawin na para i-consider niyo po yung kanyang sinasabi, ayaw niya po magkaroon ng broken family. Ano po ang solusyon niyo doon?
Hindi, yung sa, sa akin po sir, okay lang naman sa akin nakasama niya mga anak niya.
Okay.
O, ako lang yung wag niyang pakikialaman, hanggang doon lang.
Ah, so ibig sabihin, isusurrender mo na yung karapatan mo bilang ina sa kanya yung mga bata na. Bas-
Hindi naman po, kasi yung mga bata nasa amin eh. Gusto ko lang po kasi makapagtapos yung mga bata. Masa, dumat, nasa amin po, oo.
so kaninong custody yung mga bata? Sa iyo.
Open naman po siya sa amin na pumunta eh.
Wala na talagang pag-asa.
Opo, ang ano ko po sa kanya, i-focus niya sa mga anak.
Okay.
Yun lang. Kung mag-usap kami tungkol sa bata, pero yung tungkol sa sarili namin, wala kami pag-uusapan.
Wala na.
Kung ano yung gawin niya sa buhay niya, di ko siya pakikialaman.
Naintindihan ko na.
Kung ano yung buhay ko, di ko siya pakikialaman.
Wala pakialamanan.
Basta, bata palagi lang, bata lang.
Okay, naunawaan ko yon.
Ayun lang.
At hindi pa naman po kayo kasal. So, malaya po kayo gawin ang gusto nyo pagdating po sa relationship. So, ano po mensahe nyo sa kanya, ma'am?
Sana, dumating man yung Araw na makahanap siya ng babae ulit, sabi ko naman sa kanya eh, huwag mo sa akin i-focus sa sarili mo kasi mas magiging maganda yung buhay mo kung ipupun, itutuon mo yan sa ibang babae. Makahanap ka man ng ganun, pinagdaanan mo na, sana hindi mo na gawin sa iba.
Ako naman po ma'am, magmimensahe ha, on behalf of Sir Bobby. Sana sa susunod ma'am, kahit na sinong Poncio Pilatong lalaki magsabi sa iyo ipalaglag mo yung bata, huwag niyo pong sundin.
Pinangako ko na po yun. Pinangako ko na po yung sarili ko.
Malaking kasalanan po yon.
Pinagsisihan ko talaga yun, sir.
Opo, may kasalanan siya doon dahil inutusan ka niya at sumunod ka naman. So sir, pareho kayo may kasalanan, ayaw niya po sa inyo. Hanap na lang po kayo ng iba. Paano yung sabi mo yung ginamit mo? O hindi ba,
Oh, tinanong ko siya noon eh, nasaan na yung babae mo? Sabi niya, wala na daw siyang pakialam dun.
nasa na yung,
Ano yun? Para ka lang nagtapon ng damit.
Sinabi ko naman sa'yo, parehas kami ng motibo noon. Pa- palipas oras lang. Wala kaming relasyon.
Sana all.
wala ba dyan yung ano?
Wala na po sir, matagal na po. Uh, September pa po.
Okay. Well, kasi kung ayaw na talaga ni ma'am at yun ang naging dahilan, pwede mo siguro siyang balikan kung,
Hindi nga po sir kasi may asawa rin yun. Malayo din sa asawa.
ay, wala na tayo. Okay.
Kaya nga wala po kaming relasyon. Ano lang talaga, palipas oras lang.
Puro, puro problema ito. <laughs> Puro, puro baloktot to si, ano niyo, sir? Kaya pala si sir, hindi niya alam kung iyak siya o hindi. Well, sir, wala na. Eh, wala tayong magawa. Ano bang itsura nung dati mo katrabaho?
Ganda naman yun, sir.
Yan, tingnan mo sir, sa kanan mo.
Oh.
<laughs>
Sinabi ko naman sa'yo.
Tama na sir. Wala na talaga. End of the line. Eh, ngayon, Valentine, medyo malamig yung ano, malamig ang gabi kasi. <laughs> Wala ba kayong anak? Uh, mahanap na ka-date. Total, hindi ka naman kasal at pinapayagan ka na niya, libre ka na.
Hindi nga po sir, totoo lang taga sir. Gabi-gabi ko bago umuwi sa bahay, pag uwi ko, gabi-gabi ako nagdarasal sa simbahan.
Ano pong dinarasal niyo?
Ayoko mawala sa akin ang asawa ko. Mahal na mahal ko po yan. Pinagsisihan ko na pang maginawa ko talaga.
Eh siguro may dahilan si Lord na hindi pakinggan yung iyong dasal. Baka you are not meant for each other. Baka merong ibang babae na nakaguhit sa palad ninyo na mas maging maligayang pagsasama nyo. Hindi yung ganitong klaseng pagsasama. Toxic po yung pagsasamang ito.
Wala na pong respeto sa isa't isa.
Exactly. Tama po siya. Therefore, kung wala na po kayong respeto sa isa't isa, ikalas na po. Ngayon, sir, itong Valentine's Day, kung kayo po ay uh, baka meron dyan mga netizen natin na gusto pa rin ituloy yung sa ano, mag-date sir. Payag ako. Di ba okay ba sa'yo, ma'am? May mag-date sa kanya sa Sofitel at sa Spiral.
Well, hindi.
Okay sir, hindi ka maselos.
Happy pa ako para sa kanya.
Oh!
Hindi ako enjoy niyan kasi kung mag-enjoy ako kung ikaw ang kasama ko.
Malas. <laughs> Galing naman tuloy.
Ikaw naman lumagay sa kalagayan ko. Ikaw ang mahal ko tapos ang ididit ko iba. Eh di ba tapos hindi rin mo rin, hindi ka man masaya. Alam mo ikaw ang gusto ko. Tapos isasama ko yung iba. Sa piling mo, mag-enjoy ba ako niyan? Hindi di ba?
Ang pagpapatawad, isa o dalawang beses lang yan binibigay. Pero yung paulit-ulit, hindi na yun tama. Sinasadya na yun eh. Kasi alam niya po sa sarili niya noon, lahat ng ginagawa niya sa akin, tinatanggap ko lang. Wala siya sa akin naririnig.
Sir, may kakanta ka raw?
Alam naman niya po lahat ng love song para sa kanya yun eh.
Totoy Bibo. <laughs>
Hindi po.
Oh, ages.
Oo. Ano po?
Kanta po ni La- Lani Hall, I don't want you to go.
Sige sir, sampulan nyo.
Hindi ko pa alam yung lyrics pero yun po ang gusto ko sa kanya.
<laughs> Pero yun na yun. I don't...
Yun lang po, I don't want you to go. Here I am. I don't want you to go.
Ayun. Tama nga naman, here I am, I don't want you to go.
Sinta ko, hindi mo na pupunta dito kung talagang hindi ako desidido na magkaayos tayo. Di ba alam mo naman yan lahat, ginagawa ko para lang magkaayos tayo.
Ayaw talaga, sir. Oh, si ma'am hindi kinikilig, sir. Why effect kasi sa mga experience namin. Kung minsan kinikilig pa rin yung si missus o si girlfriend.
Opo.
Kanina, wala si ma'am, nakangisi pa. So, pasensya na, sir. Move on ka na lang. At kung ano maitulong namin sa inyo, sabihin nyo lang. And hanap ka ng iba. Tulad sinabi ko, baka hindi talaga kayo para sa isa't isa. Meron pa nag-aantay dyan. Hindi mo pala nakikita. Lumingon ka lang sa, sa kaliwa, sa kanan.
Tulad ng sinabi ko sa iyo kanina nung nakaraan, two years aantayin kita. Baka pagbalik mo malambot ng puso mo. Sinta ko, sinabi ko sa iyo nung una pa man tayong magkakilala. Mahal na mahal kita. Tao lang ako na hindi perpekto. Ang gusto ko, kasama kang tumanda hanggang sa magkaroon tayo ng apo.
Napaka-sweet po nun, ma'am. Dati,
Ako yung depressed, di nakatulog, di kumakain, puro iyak lang.
kasi ma'am, eh, nagmamakaawa siya.
Nung
Talagang gusto raw niyang sana makausap ka pa ulit after the radio. Alam ko po na talagang ayaw niya na. Siguro mas maganda kung yung bang magkakahiwalay kayo ngayon, may peace of mind ka na rin na nasabi mo na lahat ang gusto mo sa kanya at magbigay ka ng magandang habilin sa kanya, magpakabait ka, alagaan mo ang anak mo at next time, parang sinabi kanina, mas maganda manggagaling yung payo sa iyo. Diba? Payuhan mo siya. Sa ngayon kasi ma'am, yung parang tuliro siya, hindi niya alam ang direksyon ng buhay niya. Ayaw ko naman ma'am yung madidepress pa siya. Siyempre, ikaw rin, siguro ayaw mo, alaan sa mga bata. Siguro konting push lang na, kaya mo yan, magpakabait ka na lang.
Opo. Lagi ko po yan sa kanya sinasabi tuwing magkakausap kami, kaso sarado po talaga yung isip niya. Kasi ang gusto niya mangyari, yung gusto niya lang. Lagi kong sinasabi sa kanya, kung talagang mahal mo ako, pababayaan mo ko. Ngayon, may trabaho ka naman, ituon mo yung... Ngayon, may, ngayon na po yan nagkatrabaho ng matino-tino eh. Kasi noon, halos sa buong pagsama namin, ako talaga yung naghanap buhay.
Ah, okay.
Mas gusto ko yung siya nag-aalaga ng bata kasi sa ano niya, asma niya.
Nakita ko ma'am, you have a very strong personality. At uh, kayo ata nagdadala ng inyo pong relationship. Medyo weak po yung kanyang pagtingin ko, personality.
Ngayon, ngayon, ngayon weak siya.
Kayo po, malakas.
Ngayon po siya weak lang, ngayon lang po. Pero noon, baliktad kami ng sitwasyon. Lahat po ng ginagawa niya, wala akong naririnig na kahit paliwanag, ganun. Tinatanggap ko lang siya ng tinatanggap. Tapos, dumating na sa punto na, ano ba ako dito? Uwi ka lang, gagamitin mo lang, ganun. Taga-alaga mo lang anak mo, taga-asikaso lang sa'yo. Ang sasabihin niya lang sa akin, kung ayaw mo, di lumayas ka.
Bumaliktad ang mundo.
Opo, ngayon sabi ko, ngayon na, na okay na ako. Kumbaga, nakawala na ako, babalik pa ba ako na,
Okay, naunawaan kita ma'am kung ganon. Eh, hindi ko alam yan. Ah, dati pala kayo yung parang kawawa at nasa sitwasyon na medyo down dahil kayo sunod-sunuran lang sa kanya.
opo, opo, wala akong boses sa kanya dati. Kahit ako pa sabihin na ako yung naghanap buhay.
Mm-mm.
Kaya nga sumama yung nanay ko kasi Siya yung nakakaalam ng pinagdaanan namin nun.
Siguro last na ano na lang ma'am, usap na lang kayo. Bumaba siya, may binili lang po. Uy!
My love for you will always be my first and second priority. This love of mine belongs to you, for life has no meaning without you.
Tanga naman tanga.
Sige na. Ikaw ang lahat nga para sa akin. Nagdurugo ang puso ko sa sobrang pagsisisi ko. Gom, Maylin, sinta ko, ikaw ang nagpabago ng puso, isip at damdamin ko.